Ayusin mo yan, pagmasahe. Ayusin mo. Ah. Ayusin mo yung pagmamasahe mo dyan. Ayusin mo. Ah, sige, banat. Galingan mo, mamaya pakakainin kita. Bigyan kitang pagkain mamaya. Sige. Ayusin mo. Ayusin mo yung pagmamasahe mo. Oh, galingan mo. Ano ba yan? Wala naman lakas yan.
B
Wala naman lakas yung masahe mo na yan.
F
Wala akong nararamdaman.
H I J
Ah. Wala akong nararamdaman sa masahe mo.
M
Ah, ayusin mo.
O P Q R S T
Ayusin mo. Tamang-tama, masakit yan dyan.
W X Y Z A B. Sayaw kikay, sayaw kikay, sayaw kikay, sayaw.
Malayo-layo yung nilakad ko kanina. Yan, sige. Masahin mo yan.
Yo, what's up guys? Ako nga pala si Mark. Tara, samahan niyo ako. So for today nga guys is may lakad tayo and ayan, pakita ko sa inyo kung ano yung outfit for today natin. Naisip natin yan guys is mag all black tayo na outfit.
Very good talaga yan eh.
And sobrang angas ng t-shirt natin kasi syempre galing yan sa God and Love.
Minamasahe ang mami niya eh.
Sobrang simple lang rin niya guys.
Galing yo.
Rate niya yung outfit ko from 1 to 10. Ano ba sa tingin niyo guys?
Ayusin mo.
At ayan na nga, syempre pati yung PCX natin terno din sa outfit natin. Diba? Saktong-sakto yan. Yan, tamang pagas muna tayo ng sa gilid.
Ayusin mo, masahe sa binti ko.
Guys, bibili nga tayo ng the top 3.
At ngalay yan, kakalakad. O, sa tiyan naman, sa tiyan.
Tatanda mo, yung ganda na yan ay hindi nakakasawa. Yang ganda.
How many seconds are there in
Tatanda mo, yung ganda na yan ay hindi nakakasawa. Yang ganda na yan ang minamahal habang buhay. Kaya tandaan mo yan. Kung ito yung gandang hindi nakakasawa, bakit hindi ito yung gandang gusto mong mapangasawa? Kasi maraming nagmahal sa itsura na yan. Kilala mo ba si Kevin?
Ano, pagod ka na? Pagod ka na? Ha?
Naiinis ako sa yan! Maganda rin yun! Maganda rin si Kevin! Kevin Balot! Napakaganda. Bahala ka, hindi kita kausapin isang buwan. Napakaganda.
Wala akong may lasa! May bumulong lang sa akin.
Guilty nito. Napagkahalata tuloy. Ayan.
Si Kevin Balot, napakaganda.
Oo, napakaganda nun.
Halika dito. Tapos nakikita na ako. Okay, anong gusto mo sabihin? Gusto sabihin? Mananawagan ka.
Sino daw si
Napausap at tsaka kita ng
Si Kevin Crew. Kevin Crew.
Ano daw? Kevin Durant. Sige, halika pa, tanungin natin ang ating mga kurado. Ugali ni Bong Labanan yung nagbabasa ng telepono.
O, tama na. Tama na yan, tama na. Tama na!
Hindi pa tayo magjowa niyan, ha? Nagbabasa ka na. Paano ba sabihin magjowa tayo? Siguro pa ano yung tanong? Ano yung tanong sa Miss Q&A? Kung ano, dapat ba yung magjowa, alam yung password ng social media account? Ang problema kasi wala kang password. Tapos ang laki ng font na telepono mo.